Maligayang pagdating sa pahina ng lumikha kung saan bubuuin mo ang iyong piniling playlist ng mga sandali sa YouTube. Upang makarating dito, may dalawang pangunahing option ka. Parehong i-click ang Create na menu item sa itaas na navigation bar mula sa anumang pahina o kung nasa pangunahing landing o homepage ka, hanapin ang Create Playlist na button at i-click ito. Pareho silang magdadala sa iyo sa Create na pahina. Bago tayo sumisid sa interface, pag-usapan muna natin ang tungkol sa access. Unang bagay na kailangang malaman, kailangan kang nakalogin upang makalikha ng mga playlist. Kung hindi ka nakalog in, makikita mo ang isang simpleng prompt para sa pag-sign in kasama ang screen ng Google Authentication. Kapag naka-sign in ka na, handa ka nang magsimula sa paggawa. Sa pinakatuktok na kaliwa ng pahina, makikita mo ang isang asul na bilog na pabalik na pindutan na may kaliwang arrow. Ito ay bumabalik sa kung saan ka naroroon dati. Maging ito man ay ang home feed, ang iyong profile, o ibang pahina. Ito ang iyong mabilis na daan palabas kung kakailanganin mo. Sa tabi ng pindutan ng pabalik, makikita mo ang pamagat ng pahina. Kung ikaw ay gumagawa ng bagong playlist, sinasabi nito, "Create Playlist." Kung ikaw ay nag-i-edit ng isang umiiral na playlist, sinasabi nito, "Edit Playlist." At narito ang isang kapaki-pakinabang na tampok: kung mayroon kang mga hindi na save na pagbabago, makikita mo ang isang maliit na teksto na nagsasabing, "Hindi na save na mga pagbabago" sa tabi mismo ng pamagat ng pahina. Ito ay tumutulong sa iyo na subaybayan kung kailangan mong i-save ang iyong trabaho. Sa kanang bahagi ng header, makikita mo ang tatlong mahahalagang pindutan. Unang-una ay ang privacy toggle. Ipinapakita ng button na ito ang isang lock icon para sa pribado o isang globe icon para sa pampubliko. I-click ito upang lumipat sa pagitan ng pribado at pampublikong visibility. Mahalaga! Ang button na ito ay naka-disable kung hindi ka pa nakakagawa ng anumang moments dahil hindi mo maaaring gawing pampubliko ang isang walang laman na playlist. Sa default, lahat ng bagong playlist ay nagsisimula bilang pribado, na nangangahulugang walang makakakita ng iyong playlist habang ikaw ay nagtatrabaho dito. May ganap kang kontrol kung kailan ito gagawing pampubliko. Maglaan ng oras upang mapaganda ito at ibahagi lamang ito sa mundo kapag handa ka na. At kung nagawa mo ng pampubliko ang isang playlist, ngunit nagbago ang iyong isip, maaari mo itong ibalik sa pribado. I-click lang muli ang toggle upang gawing pribado at alisin ito sa pampublikong view. Sunod ay ang Save button na may icon na checkmark. Ito ay nagsasave ng iyong kasalukuyang progreso nang hindi umaalis sa pahina.
Nagiging aktibo lamang ito kapag mayroon kang aktwal na mga pagbabago na kailangang i-save. Kung lahat ay nakasave na, nananatili itong naka-disable at magpapakita ng walang pagbabago na kailangang i-save kapag in-hover mo ito. Sa huli, narito ang preview button na may icon na mata. Ito ay nagbibigay daan sa iyo upang makita kung paano magmumukha ang iyong playlist sa mga manonood. Ngunit narito ang catch. Kailangan mong i-save muna ang iyong playlist bago mo ito ma-preview. Kung mayroon kang mga hindi pa naisasagawang pagbabago, nananatili itong naka-disable at sinasabi sa iyo na i-save ang mga pagbabago bago mag-preview. Mula sa header ng pahina pababa, makikita mo ang unang pangunahing seksyon kung saan ilalagay mo ang mga detalye ng iyong playlist. Ang unang patlang ay para sa pamagat ng iyong playlist. Makikita mo ang playlist title bilang label at katabi nito ay isang maliit na orange na icon ng babala na may teksto na kailangan. Ito lang ang tanging ganap na kailangang patlang. Hindi ka makakapag-save ng walang ito. Ulitin ko, hindi ka makakapag-save ng walang ito. Ang pamagat ay dapat na naglalarawan, ngunit maikli. Ito ang unang makikita ng mga tao kapag nag-browse ng mga playlist. Sa ibaba ng pamagat ay ang patlang para sa paglalarawan. Ito ay isang text area, hindi isang single line na input, kaya may lugar ka para magsulat. Ito ay optional, ngunit lubhang inirerekomenda. Nakakatulong ito sa mga manonood na maunawaan ang iyong pangitain at ang kwento na iyong ibinabahagi sa pamamagitan ng iyong piniling mga sandali. Ang tag field ay kung saan nagsisimula ang mas interesting na bahagi. Habang nagta-type ka, kung magpasok ka ng hindi bababa sa dalawang character, lalabas ang isang drop-down na nagpapakita ng mga umiiral na tag na tumutugma sa iyong initype. Bawat mungkahi ay nagpapakita ng pangalan ng tag at kung ilang playlist ang gumagamit nito. Mahalagang tip, huwag isama ang simbolo ng hashtag, itype lamang ang mga salita. Maaari kang pumili mula sa mga mungkahi na lalabas o lumikha ng sarili mong tag sa pamamagitan ng pag-type ng nais mo. Ang mga tag ay maaaring binubuo ng maraming salita, tulad ng Korean pop music o funny moments. Hindi limitado sa isang salita. Ang iyong pagpili, gumamit ng isang umiiral na sikat na tag upang sumali sa isang kategorya o lumikha ng isang natatanging bagay para sa iyong nilalaman. Ang susunod na seksyon ay may label sa itaas na nagsasabing magdagdag ng mga video. Sa loob nito, narito kung paano makakuha ng isang link mula sa YouTube na maaari mong i-paste dito. Pumunta sa YouTube at hanapin ang video na nais mong idagdag.
Meron kang dalawang madaling option. Unang option, kopyahin lamang ang URL ng direkta mula sa address bar ng iyong browser habang nanonood ng video. Ikalawang option, i-click ang share button sa ibaba ng YouTube video at makikita mo ang isang maikling link na maaari mong kopyahin. Maaaring gumana ng perpekto ang alinman sa paraan. I-paste lamang ito sa patlang na ito. Sa kanan ng input ay isang Add na button. Naka-disable ito kapag walang laman ang patlang at nagiging aktibo kapag nag-type ka ng kahit ano. Maaari mo ring pindutin ang Enter key sa halip na i-click ang button. Kung may error, tulad ng maling URL o isang video na hindi mahanap, makikita mo ang isang mensahe ng error na lalabas sa isang pulang kahon sa itaas ng input na patlang. Narito ang nangyayari kapag nagdagdag ka ng isang video sa YouTube. Sa sandaling i-paste mo ang isang link at i-click ang idagdag, pindutin ang Enter, ang video ay automatikong idaragdag sa iyong listahan ng mga sandali at ang modal para sa pag-edit ng sandali ay kusang lalabas. Ito ay bahagi ng disenyo. Nais ng sistema na agad mong i-customize ang iyong sandali sa pamamagitan ng pagpili ng eksaktong segment na nais mo at pagdaragdag ng iyong paglalarawan. Maaari mong isara ang modal na ito kung nais mong idagdag ito sa ibang pagkakataon. Ngunit mas mainam na i-edit ito agad habang sariwa pa sa iyong isipan ang video. Sa itaas, makikita mo ang pamagat na I-edit ang sandali, kasunod ang bilang ng posisyon ng sandali. Ang pangunahing bahagi ng modal ay ang YouTube Video Player. Kapag binuksan mo ang modal, makikita mo ang thumbnail ng video na may malaking puting play button sa ibabaw. Ngunit, huwag pindutin ang play button ng YouTube. Sa halip, gamitin ang asul na play button sa mga kontrol sa paglalaro sa ibaba. Ang asul na button na ito ay partikular na dinisenyo upang i-play ang video. Sa ibaba mismo ng video player, makikita mo ang tatlong column ng impormasyon tungkol sa oras. Simula. Ipinapakita ang kasalukuyang oras ng iyong pagpili. Tagal. Ipinapakita kung gaano katagal ang iyong napiling segment. Wakas. Ipinapakita kung saan nagtatapos ang iyong pagpili. Ang mga ito ay nag-a-update ng real-time habang inaayos mo ang pagpili, na may mga oras na ipinapakita hanggang sa isang decimal na lugar para sa katumpakan. Ito ang pangunahing kasangkapan para sa pagpili ng iyong sandali.
Isa itong pahalang na slider na may dalawang puting hawakan, isa para sa oras ng simula at isa para sa oras ng pagtatapos. Ang lugar sa pagitan nila ay naka-highlight sa pula upang ipakita ang iyong pagpili. Maaari mong i-drag ang alinmang hawakan upang ayusin ang oras. Ang kaliwang hawakan ang kumokontrol kung saan nagsisimula ang iyong sandali, at ang kanang hawakan ang kumokontrol kung saan ito nagtatapos. Ang slider ay kumakatawan sa buong tagal ng video, kaya kung nagtatrabaho ka sa isang 3 minutong 19 segundong video, ang slider ay kumakatawan sa 3 minuto 19 segundo. Habang inaayos mo ito, makikita mong agad na nag-a-update ang mga ipinapakitang oras. At kung ang video ay tumutugtog, ito ay aakyat upang ipakita sa iyo ng eksakto kung ano ang iyong pinipili. Sa ilalim ng slider ay isang natatanging control grid na dinisenyo para sa tumpak na mga pagsasaayos. Hayaan mong ipaliwanag ko ang layout na ito. Ang grid ay may tatlong column at dalawang hilera, na may logo ng bak-je sa gitna na sumasaklaw sa parehong hilera. Ito ay lumilikha ng isang biswal na balanseng interface na may mga kontrol na nakaayos sa paligid ng logo. Ang disenyo na ito ay hindi lamang pang-akit. Ito ay totoong ginagaya ang slider sa itaas nito. Ang mga kontrol sa kaliwa ay nag-aayos ng panimulang punto, tulad ng kaliwang hawakan ng slider. Ang mga kontrol sa kanan ay nag-aayos ng katapusan, tulad ng kanang hawakan. At ang logo sa gitna ay kumakatawan sa iyong napiling segment. Ito ay isang sinadyang desisyon sa disenyo na nagbibigay sa iyo ng intuitive na mga button na kontrol na spatial na nauugnay sa kung ano ang kanilang naapektuhan sa timeline. Ang kontrol sa kaliwang column ay nag-aayos ng oras ng pagsisimula. Ang itaas na hilera ay may dalawang button, bawasan ng 1 segundo at bawasan ng 0.1 segundo. Ang ibabang hilera ay may dalawang button, taasan ng 1 segundo at taasan ng 0.1 segundo. Bawat button ay nagpapakita ng isang arrow na nagsasaad ng direksyon at dami ng pagbabago. Pinapayagan ka nitong gumawa ng tumpak na mga pagsasaayos na maaaring mahirap gawin gamit lamang ang slider. Ang kanang column ay sumasalamin sa kaliwa, ngunit kumokontrol sa oras ng pagtatapos. Unang hilera, bawasan ang oras ng pagtatapos ng 0.1 segundo at ng 1 segundo. Ibabang hilera, dagdagan ang oras ng pagtatapos ng 0.1 segundo at ng 1 segundo. Ang mga pindutan ay matalino na nagdi-disable kapag naabot mo na ang mga limitasyon. Halimbawa, hindi mo maaaring ilipat ang oras ng pagsisimula lampas sa oras ng pagtatapos o ang oras ng pagtatapos bago ang oras ng pagsisimula. Sa ibaba ng grid ng fine-tuning ay tatlong mga pindutan para sa kontrol ng pagpapatugtog.
Una ay ang Play Pause button. Ito ay asul upang mapansin bilang pangunahing kontrol. Kapag huminto ang video, nagpapakita ito ng icon ng paglalaro at ang salitang Play. I-click ito at magsisimula ang video na i-play ang napiling bahagi mo. Pagkatapos, magpapalit ang button upang ipakita ang icon ng pause at ang salitang pause. Narito ang matalino. Automatikong titigil ang video kapag naabot nito ang iyong end time at magbabalik sa iyong start time, kaya maaari mong panoorin ang iyong napiling sandali ng paulit-ulit sa pamamagitan ng pag-click muli sa asul na play button. Susunod ay ang restart button. Ito ay simpleng nagsisimula muli ng pagpapatugtog mula sa simula ng iyong napiling segment. Perpekto ito kapag gusto mong panoorin muli ang iyong pagpili mula sa simula nang hindi naghihintay na mag-loop. Sa huli, narito ang reset button. Iba ito. Pinapalawak nito ang iyong pagpili upang isama ang buong video mula 0 segundo hanggang sa katapusan. Gamitin ito kapag nais mong magsimula muli at pumili ng ganap na ibang segment. Sa ibaba ng mga kontrol ng pagpapatugtog ay ang pinakamahalagang larangan, ang paglalarawan ng sandali. Ang tekstong ito ay kung saan ka magdadagdag ng konteksto at komentaryo. Ito ang iyong pagkakataon na ipaliwanag kung bakit mahalaga ang sandaling ito, ano ang dapat panoorin ng mga manonood, o kung paano ito akma sa kwento ng iyong playlist. Ang larangang ito ay lumalawak habang nagta-type ka, nagbibigay sa iyo ng espasyo para sa mas mahabang mga paglalarawan. Sa ibaba ng modal, makikita mo ang tatlong pindutan ng aksyon at pare-pareho silang sukat upang magmukhang balansyado at organisado. Ang unang pindutan ay I Save. Ito ay asul upang ipakita na ito ang pangunahing aksyon. Ang pindutan na ito ay nagsasave ng lahat ng iyong mga pagbabago at isinasara ang modal. Narito ang isang matalino tungkol dito. Alam ng pindutan kung kailan ka gumawa ng mga pagbabago. Kung hindi ka nagbago ng kahit ano, mananatili itong kulay abong nakatigil at nakadisable. Kapag in-hover mo ito, makikita mo ang isang mensahe na nagsasabing, walang pagbabago na kailangang i-save. Ngunit sa sandaling i-adjust mo ang oras o i-edit ang paglalarawan, ito ay mag-iilaw at magiging clickable. Isang mahalagang tala tungkol sa pag-type sa moment description field. Minsan, ang save button ay hindi agad mag-iilaw habang nagta-type ka. Nangyayari ito kapag ang text box ay nakafocus pa rin.
Sa sandaling mag-click ka sa ibang bahagi ng modal window, o kapag nawala ang focus sa moment description text box, ang Save button ay mag-a-activate kung nag-type ka ng kahit anong nilalaman. Ito ay normal na pag-uugali. Nire-record ng sistema ang iyong mga pagbabago kapag nawala ang focus sa field. Kasama niyan ang pindutan ng kanselahin. Diretso ito, isinasara nito ang modal ng hindi sinesave ang anumang pagbabago mo. Kung ginugol mo ang oras sa paggawa ng mga pagbabago, ngunit pinindot ang kanselahin, mawawala ang mga pagbabagong iyon at babalik ang sandali sa dati. Mananatili ang orihinal na sandali kung paano ito dati. Pagkatapos ay ang pindutan ng tanggalin, na may pulang teksto upang magpahiwatig ng pag-iingat. Kapag pinindot mo ito, hindi ka agad nagtatanggal ng anuman. Una, lalabas ang isang kumpirmasyon na dialogo na nagtatanong, sigurado ka bang gusto mong tanggalin kasunod ang paglalarawan ng iyong sandali at pagkatapos ay nagbababala, hindi na mababawi ang aksyong ito. Kailangan mong kumpirmahin bago tuluyang tanggalin ang sandali mula sa iyong playlist. Kapag naidagdag mo na ang mga video at na-edit na ito o isinara ang modal ng pag-edit, bawat isa ay lalabas bilang isang moment card sa listahan. Maaari kang bumalik at mag-edit ng anumang sandali sa pamamagitan ng pag-click sa button na edit sa kanyang card. Bubuksan nito ang parehong moment edit modal na ating tinalakay. Hayaan mong ipaliwanag ko sa iyo kung ano ang makikita mo sa bawat card. Sa kaliwang bahagi ay ang video thumbnail, isang maliit na preview na larawan mula sa YouTube. Sa itaas na kaliwang bahagi ng thumbnail, makikita mo ang numero ng posisyon ng sandali na may hashtag tulad ng 1 para sa unang sandali, 2 para sa ikalawa, at iba pa. Nakakatulong ito upang masubaybayan mo ang pagkakasunod-sunod. Sa ibabang kanang bahagi ng thumbnail, makikita mo ang tagal ng iyong na-edit na segment. Ang pangunahing sentrong bahagi ng card ay nakalaan para sa paglalarawan ng iyong sandali. Kung nagdagdag ka ng paglalarawan, makikita ito dito. Kung wala, makikita mo ang Untitled Moment bilang placeholder na teksto. Mahalaga ang mga paglalarawan. Sinasabi nila sa mga manonood kung bakit mahalaga ang sandaling ito at kung bakit mo pinili ang partikular na segment na ito. Sa ibaba ng lugar ng paglalarawan, makikita mo ang tatlong pindutan ng aksyon na nakaayos ng pahalang. Pindutan ng i-edit, binubuksan ang modal para sa pag-edit ng sandali. Pindutan ng kopya, lumilikha ng eksaktong kopya ng sandali. Pindutan ng tanggal. Tinatanggal ang sandali pagkatapos ng kumpirmasyon. Sa kanang bahagi ng card, makikita mo ang mga pindutan ng pataas at pababa na nakalagay ng patayo.
Lumalabas ang mga ito kapag mayroon kang maraming mga sandali at nagbibigay daan sa iyo upang ayusin ang pagkakasunod-sunod nito. Kung ayaw mo sa kasalukuyang pagkakasunod-sunod ng mga sandali, maaari mong gamitin ang mga pataas at pababang pindutan upang ayusin muli ang mga sandali sa iyong playlist. I-click lamang ang pataas na arrow upang ilipat ang isang sandali ng mas maaga sa pagkakasunod-sunod o ang pababang arrow upang ilipat ito ng mas huli. Ang pataas na arrow ay hindi aktibo sa unang sandali at ang pababang arrow ay hindi aktibo sa huling sandali. Ngayon na naidagdag mo na ang lahat ng iyong mga sandali at inedit ito kasama ang mga paglalarawan at oras, narito ang isang mahalagang paalala. Wala pang permanenteng naitatala. Ang lahat ng mga paglalarawan ng sandali na iyong isinulat at ang mga tumpak na pagbabago sa oras ay pansamantalang pa lamang. Upang gawing permanente, kailangan mong i-click ang pindutan ng Save sa header sa kanang itaas ng pahina ng Create. Mahalaga ito, kung lilipat ka ng hindi nagsasave, mawawala ang lahat ng iyong trabaho. Kapag na-click mo na ang Save at na-store na ang iyong mga pagbabago, magiging aktibo ang pindutan ng Preview. I-click ito upang makita kung paano eksaktong magmumukha ang iyong playlist sa mga manonood. Ito ang iyong pagkakataon na maranasan ang iyong kurasyon mula sa pananaw ng audience. Kung masaya ka na sa iyong playlist at handa nang ibahagi ito sa buong mundo, maaari mo nang i-adjust ang privacy toggle button sa header. I-click ito upang lumipat mula sa lock icon, pribado, papunta sa globe icon, pampubliko. Tandaan, nagsimula ka sa isang pribadong playlist bilang default. Kaya ito ay iyong kusang desisyon na ilabas ang iyong likha sa mga tao. Maglaan ng oras. Maaari mo itong panatilihing pribado habang pinapaganda mo ito, o gawing pampubliko kapag handa ka nang ibahagi ang iyong piniling kwento. Ito ang iyong kompletong gabay sa pahina ng Create at Moment Edit modal. Mabilis nating balikan kung ano ang ating natalakay. Nagsimula tayo sa pagpapakita kung paano mag-navigate sa pahina ng Create at unawain ang mga kinakailangang authentication. Pinag-usapan natin ang header na may back button, pamagat ng pahina, at tatlong mahahalagang button ng aksyon, ang privacy toggle, save, at preview. Pagkatapos, tinalakay natin ang seksyon ng impormasyon ng playlist kung saan maaari mong idagdag ang iyong pamagat, paglalarawan, at mga tag upang bigyan ng pagkakakilanlan ang iyong playlist at gawing madiskubre.
Ipinakita namin kung paano magdagdag ng mga video sa YouTube sa pamamagitan lamang ng pagpaste ng mga URL at kung paano nagiging isang moment card ang bawat video na maaari mong i-edit, kopyahin, burahin, o ayusin ang pagkakasunod-sunod gamit ang mga arrow pataas at pababa. Ang puso ng karanasan ay ang Moment Edit modal, kung saan ginagamit mo ang dual range slider upang piliin ang iyong segment. I-fine-tune ito gamit ang mga kontrol na may katumpakan hanggang sa isang sampung bahagi ng isang segundo. At magdagdag ng iyong komentaryo upang ipaliwanag kung bakit mahalaga ang sandaling ito. Tinalakay namin ang mga kontrol sa playback na nagbibigay daan sa iyo upang i-preview ang iyong pagpili at ang mga mahahalagang pindutan ng aksyon, lalo na ang Save button na nag-a-activate kapag gumawa ka ng mga pagbabago. Pinaalalahanan ka namin tungkol sa mahalagang huling hakbang, ang pag-save ng buong playlist gamit ang Save button sa header. I-preview kung paano ito makikita ng mga manonood at gumawa ng desisyon na panatilihing pribado ito o ibahagi ng publiko gamit ang privacy toggle. Bawat elemento ay dinisenyo upang bigyan ka ng tumpak na kontrol sa iyong kurasyon habang pinananatili ang proseso na madaling intindihin. Tandaan, hindi ka lang basta nangongolekta ng mga video. Ikaw ay gumagawa ng isang karanasan, nagsasalaysay ng isang kwento sa pamamagitan ng maingat na piniling at kontekstual na mga sandali. Madaling gamitin ang mga kasangkapan, ang dual range slider para sa pangkalahatang pagpili, ang mga kontrol sa pinong pag-aayos para sa katumpakan, at ang patlang ng paglalarawan para sa pagdaragdag ng iyong natatanging pananaw. Kung ikaw ay gumagawa ng pang-edukasyon na nilalaman, mga koleksyon ng libangan, o mga tematikong koleksyon, tinutulungan ka ng mga kasangkapang ito na ibahagi ang iyong pangitain sa buong mundo. Masaya sa paglikha at tandaan, i-save ang iyong trabaho gamit ang pindutang Save.